Great day mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Bagyong Walang Ngalan. May naramdaman siyang kakaiba, bigla siyang dumilat. Nagtagpo ang mga mata nila ng asawa. Kita niya agad ang kaba. Hindi pa man nagsasalita, may bumabagabag na.
Saan?
Mahina ang tanong, parang pabulong lang.
Dito.
Itinuro ng asawa ang bahagi ng kanyang dibdib gamit ang dalawang daliri. Kinapa rin niya. Tama, may bukol. Parang bilog, pero hindi rin. Parang gumagalaw, pero parang hindi naman. Bigla siyang nagkumot, tinakpan ang hubad niyang dibdib at sa isang iglap, parang binuhusan sila ng malamig na tubig. Ang init ng sandaling kanina, nawala. Napalitan ng katahimikan at takot.
Kailan pa yan?
Tanong ng asawa habang umuupo. Umiling siya, hindi sigurado.
Hindi mo napansin?
Isa pang iling.
E di ba ugali mo yung kapain pag naliligo ka?
Tahimik lang siya, tiningnan ang sahig. Wala siyang maisagot.
Matulog ka na. Bukas pupunta tayo sa doktor.
Mabagal ang oras. Parang bawat segundo ng orasan may bigat. Alam niyang gising pa rin ang asawa, tulad niya. Tahimik ang kwarto, pero ang isip nila, maingay, puno ng tanong.
Ultrasound muna tayo. Titingnan natin kung bukol nga talaga. Baka naman fluid lang. Hindi solid.
Sabi ng kaibigan nilang doktor, pilit ginagaan ang sitwasyon.
Delikado ba, Dok?
Asawa niya ang nagtanong.
Di pa natin alam. Kailangan pang masuri.
Ma'am, relax lang po.
Sabi ng tech habang pinapahiran siya ng malamig na gel sa dibdib. Napapikit siya. Ramdam niya ang lamig. Ramdam niya ang kaba ng bawat galaw ng technician. May bahagi ng dibdib niyang inuulit-ulit nitong tinitingnan. Napakunot ang noo nito. Pinilit nitong mag-poker face pero hindi iyon nakatago sa kanya.
Anong meron?
Tanong niya.
Si Doc na po ang magpapaliwanag.
May kailangan tayong tiyakin. Kailangan ng mammogram.
Seryosong sabi ng doktor.
Tatawagin ko muna ang asawa mo.
Hindi siya tinanong, basta na lang sinabi. Tumayo ang asawa at sumunod sa doktor. Naiwan siya. Siya ang pasyente pero bakit parang wala siyang boses? Pagbalik ng asawa, tanong niya agad.
Urgent?
Tumango lang ito.
Kailangan bang buksan agad?
Nanginginig ang boses niya.
Baka mas makabuti.
Sagot ng asawa. Pinahiga siya. Pinahiran ng malamig na betadine. Berde ang telang may butas na itinakip sa kanyang dibdib. Sa mismong butas, doon siya bubuksan. Kukuha ng laman, biopsy, upang malaman kung benign o malignant. Mabait ba ito o halimaw? Mariin siyang napapikit, hindi dahil sa kirot, kundi dahil sa takot, sa damdaming baka magbago ang lahat. Magkakaanak pa ba siya? Matatanggap pa ba siya ng asawa niya kung mawalan siya ng suso? Matitingnan pa ba niya ang sarili sa salamin? Napahid ang luha niya ng tisyo ng nurse.
Relax lang po.
Sabi nito. Gusto niyang ngumiti pero mas nangingibabaw ang kirot.
Stage three.
Sambit ng doktor. Tahimik ang buong silid. Hindi na kailangang sabihin pa. Alam na nila.
Dalawang suso, apektado. May kalat na rin sa kilikili. Iche-check pa ang ibang organ.
Anong gagawin natin, Doc?
Tanong ng asawa niya. Mahigpit ang hawak sa balikat niya.
Chemotherapy. Radiation. Hindi na pwedeng patagalin.
Kinakalkal niya ang kahon ng mga papel.
Anong hinahanap mo?
Tanong ng asawa.
Insurance. Nakausap ko na ang agent. Bukas, makikipagkita ako.
Tumikhim siya.
Iyong sa Saint John?
Tahimik.
Para ready. Para hindi na tayo magpapanik kung sakali.
Hindi mo kakailanganin yon. Hindi ngayon. Hindi pa.
Walang masama sa paghahanda.
Iba ang paghahanda sa pagsuko.
Tugon ng asawa.
Stage three ito. Isa sa pinaka-common na dahilan ng pagkamatay ng babae. Baka isang araw, isa na ako sa statistics.
Marami na ang nakasurvive ng stage four. Ikaw pa kaya?
Pinilit nitong itaas ang moral niya.
Don't give me that toxic positivity. Hindi ito simpleng karamdaman. Cancer ito. At sa suso ko pa.
Yumakap ang asawa. Mahigpit, tila gusto siyang ipaglaban ng buong lakas.
Tulad ng dati, malalampasan natin ito.
Napasubsob siya sa dibdib nito. Humagulhol.
Hindi pa ako nagiging ina. Tatlong taon pa lang tayong kasal. Bakit ganito na agad?
Wala sa'yo ang problema. Sa sakit ang kalaban. At lalaban tayo.
Isinailalim siya sa operasyon, chemotherapy, radiation. Nahilo siya, nagsusuka, nanalagas ang buhok, namumula ang balat, madalas siyang bugnutin. Minsan, nasisigawan pa ang asawa, pero hindi siya iniwan.
Kumalat na sa spleen, sa liver, pati baga.
Narinig niyang sabi ng asawa habang kausap ang doktor sa telepono. Bumagsak ang baso sa kamay niya.
Alam mo bang takot ako sa bagyo?
Tanong niya habang maayos pa ang pakiramdam.
Alam ko, laging nakasiksik ka sa akin kapag umuulan.
Pero itong bagyo, hindi lang ulan, unos ito.
Kaya natin ito.
Ako muna. Iyong Saint John, naayos ko na. Kapag kailangan na, ready na.
Walang gagamit niyan, hindi mo pa oras.
Ngumiti siya.
Kapag may unos, may nasasalanta. Sa akin bumagsak ang bagyong ito. Pero isalba natin ang pwede pa. Ang dignidad natin, ang paggalang sa isa't isa. Maghanap ka ng kapalit ko.
Ano?
Gamitin mo ang insurance. Mag-asawa ka ulit. Maging ama ka. Tuparin mo ang mga plano natin.
Umiiyak na siya. Umiiyak na rin ang asawa.
Hindi kita ipamimigay, pero palalayain kita. Mahal kita. Mahal na mahal.
Walang puwang ang mundo kung wala ka.
Tandaan mo, ako lang ang mamamatay. Hindi ka kasama. Huwag kang susunod.
Humina siya. Isang araw napagod ang katawan niya. Tinapik niya ang asawa.
Matutulog muna ako.
Tila isang iglap lang ang pumikit siya. Pero iba na ang naririnig niya.
Hindi ko na siya magising.
Iyak ng asawa. Tila may malalakas na tunog. Mga boses, mga yabag, ambulansya, sigawan.
Time of expiration.
Gusto niyang dumilat. Gusto niyang magsalita. Pero hindi na kaya ng katawan niya. At dahan-dahan, pati tunog, nawala. Sa dulo ng bagyo, sadyang may katahimikan, may luha, may sakit, may pagkawala. Pero sa likod ng lahat ng iyon may pangako, sisikat pa rin ang araw.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik, nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian.
Sa
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa Mga Kwento ni Pocholo.
May aral at sigaw,
Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose.
larawan ng tinglahi masaya, magiting
Hanggang sa susunod pang mga kwento. Kaboses.
Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang C G, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.